Kahulugan ng alak sa panaginip. Ang alkohol ay may mga gamit sa buhay. Bukod sa nauugnay sa droga, ang likidong ito ay nasa mga inumin din. Kung madalas kang umiinom ng alak, maaari kang magkaroon ng mga panaginip na umiinom ng mga inuming nakalalasing. Ang mabuting balita mula sa mga panaginip na ay isang tagumpay. Gayunpaman, kung umiinom ka ng labis o nagkakaproblema, mag-iiba ang interpretasyon. Ang mga panaginip tungkol sa alak ay nagpapakita na ikaw ay nasa mga lupon na naghahanap ng mga solusyon. Sa makatuwid, maaaring kailanganin mong tiyakin na ang prosesong iyong pinagdadaanan ay nasa tamang landas. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na hindi mo kailangan itago ang iyong nararamdaman. Kapag lumitaw ang inumin na ito sa isang panaginip, ipinapakita nito na mayroon kang nakakulong na pagnanais at sinusubukan mong lutasin ang iyong mga problema. Ang interpretasyon ng panaginip na may alkohol ay nagpapahiwatig ng kumpiyansa na mayroon ka kapag gumagawa ng mga aktibidad. Kailangan mong alisin ang ilang partikular na aspeto at maglaan ng oras o espasyo para sa isang mas produktibo at kapaki-pakinabang na karanasan. Ang kahulugan ng panaginip ng alkohol ay sumisimbolo ng isang bagong kapanganakan at makabuluhang pagbabago. Mabilis kang makisama sa ibang tao, madali kang makakonekta sa isang bagay o isang tao. Gayunpaman, dapat mong tandaan ang iba pang mga elemento sa iyong mga panaginip. Hindi lahat ng panaginip ay may kaparehong kahulugan. Ang panaginip tungkol sa alak ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon, depende sa konteksto. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang mga panaginip na nauugnay sa alak. Una, ang pag-inom ng alak sa isang panaginip. Kung nanaginip ka tungkol sa pag-inom ng alak, ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naghahanap upang makatakas sa katotohanan o maiwasan ang pagharap sa iyong mga problema. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na sinusubukan mong kumalma at magkaroon ng higit na kasiyahan sa iyong paggising sa buhay. Pangalawa, ang pagiging lasing sa isang panaginip. Ang panaginip tungkol sa pagiging lasing ay maaaring sumisimbolo sa kawalan ng kontrol o disiplina sa sarili. Maaari ring itong magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o wala sa balanse. Pangatlo, makita ang iba na umiinom ng alak. Kung nanaginip ka tungkol sa iba na umiinom ng alak, maaaring ito ay kumakatawan sa iyong buhay panlipunan o sa iyong pagnanais na kumonekta sa iba. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na pakiramdam mo ay naiiwan ka o hindi kasama sa ilang partikular na sitwasyon sa lipunan.
Pang-apat, pagbuhos o paghahain ng alak. Ang panaginip tungkol sa pagbuhos o paghahatid ng alak ay maaaring magpahiwatig ng pangangalaga sa iba o sinusubukang pasayahin sila. Maaari rin itong sumagisag sa iyong pagnanais na maging isang host o hostess at nagbibigay aliw sa iba. At ang panglima, paghinto sa pag-inom ng alak sa isang panaginip. Kung nanaginip kang huminto sa pag-inom ng alak, maaaring magmungkahi na gumagawa ka ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay o sinusubukang huminto sa isang mapanirang ugali. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng kalinawan at kahinahunan. Tandaan na ang mga interpretasyong ito ay hindi tiyak at maaaring mag-iba depende sa mga detalye ng iyong panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa alkohol sa parmasya. Kapag nanaginip ka tungkol sa alkohol, ito ay tumutukoy sa mga halaga tulad ng katapatan, pangako, isang taong tumutupad sa mga pangako na may malakas na personalidad. Ang solusyon sa alkohol sa isang panaginip ay nagpapakita na may mga kaibigan na mapagkakatiwalaan mo. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay magiging isang mabuting kaibigan na may saloobin na puno ng responsibilidad. Sa kabilang banda, kung gagamit ka ng alkohol para gumaling ng sugat, ito ay senyales na kailangan mong ayusin ang sarili. Kung meron ka ng nakaplanong buhay pampamilya, kailangan mong gumawa ng mga desisyon upang mapabuti ang iyong buhay. Kung makakita ka ng alak na natapon sa sahig, ito ay senyales na darating ang problema at hindi mo ito inaasahan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay mawawalan ng pera o haharap sa mga problema sa pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa droga at alkohol. Kung napanaginipan mo ang mga droga at alkohol, ito ay kumakatawan sa unyon ng magkasalungat. Kailangan mong bigyan pansin ng mga detalye sa isang sitwasyon. Kakailanganin nito ang iyong kakayahang umangkop sa mga bagong paraan ng pag-iisip at iba't ibang paraan ng paggawa ng mga bagay. Kung gumawa ka ng masyadong maraming trabaho sa isang pagkakataon, kailangan mong mag-ingat. Bilang karagdagan, ang mga panaginip tungkol sa droga at alkohol ay sumisimbolo din ng isang lihim o masiglang aktibidad. Ang panaginip na ito ay hindi isang haka-haka na kailangan mong pagtugmain ng relasyon sa pagitan ng iyong isip at katawan. Hindi ka pa nakapagdesisyon tungkol sa kasalukuyang sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa alak sa kamay. Kapag nanaginip ka tungkol sa alak sa iyong mga kamay, ito ay tanda ng iyong pagmamataas at pagmamalasakit sa mundo. Sa ngayon, kailanganin mong magpahinga at maging mas makatotohanan sa kung ano ang kailangan mo. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa mga ups and downs ng buhay na iyong pinagdadaanan. Maaari kang manatiling kalmado at walang stress sa ilalim ng pressure. Kung nanaginip kang humawak ng inuming may alkohol sa iyong kamay, ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa kasiyahan, kasiyahan o pakikisalamuha. Maaari kang maghangad na makapagpahinga o makatakas mula sa stress o mga responsibilidad sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong aktwal na mga gawi o alalahanin tungkol sa mga pag-inom ng alak. Ito ay isang babalang senyales na labis o pagkagumon o isang paalala na uminom ng responsable at maiwasan ang walang ingat na pag-uugali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng alak. Ang mga panaginip tungkol sa pagbili ng alak ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pakikisalamuha, pagpapahinga o pagtakas mula sa katotohanan. Maaari ring itong sumagisag sa indulhensya, labis o pagkagumon. Kapag nanaginip kang bumili ng alak, ito ay senyales na ikaw ay nahaharap sa takot o pagkabigo, lalo na kapag ang mga bagay ay hindi naaayon sa plano. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng kawalan ng katiyakan at pagkalito. Marahil ay nararamdaman mo na binigo mo ang iyong sarili at ang iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa alak sa maraming dami. Kapag nanaginip ka tungkol sa alkohol sa maraming dami, ito ay nagpapahiwatig na ang katapusan ng isang bagay ay papalapit na. Makakatulong kung aalisin mo ang iyong isip sa emosyonal at mental na kalat. Ang larawang ito ay nagpapakita na kailangan mo ng panahon upang pagalingin ang mga sugat na iyong dinaranas. Maaaring kailanganin mo ng ilang oras para pakalmahin ang iyong isip ng mag-isa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng alak. Kapag nanaginip kang uminom ng alak, pagdududa at kalituhan sa iyong buhay, makakatulong ito kung magkakaroon ka ng kalinawan dahil sa ngayon, nagsasayang ka lang ng lakas sa mga hindi produktibong gawain. Sa madaling salita, nagsasagawa ka ng mga panganib na hindi mo dapat gawin. Sa kasong ito, ang iyong mga damdamin ay hindi makontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matapon ng alak. Kapag napanaginipan mo ang pagtapon ng alak, sumisimbolo ito ng kawalang kasiyahan sa mga personal na relasyon.
Kailangan mong baguhin ang iyong direksyon o tumuon sa pagtingin sa isang sitwasyon. Kailangan mong kumilos ng maingat at pag-isipan ang mga bagay ng mas malinaw. Ang panaginip na ito ay tanda ng mga pagsubok na kinakaharap mo araw-araw. Kailangan mong pag-isipan muli o muling planuhin ang iyong mga aksyon at plano.